Dito na lang. Ayan.
Shout out, Direk Pachipay.
Ay, para tao sa labas, ha?
Ikaw si Nelson. Wala ka ba signal, Nelson?
Wala pong signal.
Saan ang bahay mo? Yeah, pwede pasok tayo, pasok tayo.
Tara. Bye.
Mayor, isama natin lahat ng mga kapitbahay.
Huwag, masikip.
Sama mo nga, Pao.
Ito yung number. Five, five, four, six. Tama?
Yes.
Tama. five four six.
Ah!
Si Nelson.
Hello po. Oy ba? Nakaready na.
So kaya ni Doctor Love yan.
five, four, six.
Punit ang hamstring.
Hmm, may sinigang.
Ayun, oh.
Tama ba yung naamoy namin?
Sinigang ulam nyo, no? Sabi ko na eh.
Tama ba sinigang?
Oo, may sinigang. Ayan, ayan.
Naku, huwag niyo akong gaganyanin. Paborito ko yan, ha?
Bagong luto, ayan, oh. Oh.
Sinigang na ano.
Usok pa eh.
Naku na, bossing, baboy. Ayan, oh.
Sinigang na ano yan, baboy?
Oh, umuusok-usok.
Umuusok. Ito po ang inyong misis.
Sarap naman.
Sinigang na baboy.
Ano pong name?
Diana po. Diana.
Diana.
Kausapin niyo siya.
Ayan.
Abigail, anak.
Ano?
Ito.
Nelson, Nelson. Sino nagluto ng sinigang?
Si Missus
Missus mo. Ito si Diana.
Ikaw, hindi ka ba nagluluto?
Nagluluto.
Anong pinakakabalan mo sa buhay?
Delivery rider, Grab.
Oh.
Ay, so wala kang pasok ngayon?
Ah, wala.
Ang tanong ko naman, bakit tumatawag si boss, hindi mo sinasagot?
Walang signal.
Eh, ba't di ka umakyat doon sa puno ng mangga at maghanap ng signal?
Ano ba?
Wala rin mangga.
Ilan po ang inyong mga anak?
Apat.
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 Tapos ano naman po yung klase ng inyong gel?
Parang bata pa to si Nelson.
Yan po bang maximum hold? Mga strong hold ba yan? O minimum ano lang yan?
Minimum hold lang.
Minimum, hold lang.
Kaya pala hindi pa gaano talaga.
Matigas.
Ano, ano, matigas.
Ilang taon na to si Nelson?
Ikaw naman, yung, ilang taon ka na?
forty.
forty.
forty. Asan ang birth certificate?
Nasa taas.
Nasa taas.
So life begins pa lang to.
Wow. Sa si Missus
Si Missus Ito si Missus Ano pangalan ni Missus?
Diana.
Diana.
Si Missus anong anong ginagawa? Nandito lang sa bahay, nag-aalaga ng mga anak?
Working po.
Working.
Working, ano naman trabaho niya?
Ano pong work ninyo?
Ad- administrative manager po.
Admin po.
Administ- Administrative manager ng ano po?
Sa Kind Wellness Ventures Incorporated.
Ah, maganda yung nagtutulungan kayo ni Mister Ano?
Yes, sir po. Apat po.
Apat ang anak. Ilan ba nag-aaral dyan?
Lahat po nag-aaral.
Oy.
Mm, ito yung pang pangilan ka, iha? Ito yung panganay nila, architect.
Ay, architect.
Kitang-kita mo naman sa kilay, pantay na pantay.
<laughs> Tapos, itong bahay ay uh, nirerenta nyo.
Ano po, uh, owned po ng parents ko. Owned.
Ah, so hindi na kayo nagbabayad ng renta ng bahay, tubig kuryente na lang ang problema.
Apo.
Hindi ba nila kaano-ano si Doctor Love?
Tapos panggastos sa bahay at mga Ayun, yung tinatanong ni Boss Joey.
Mm-mm.
Kaano-ano daw si Doctor Love?
Hindi ko, hindi ko pa kilala yun.
Bana, banaag kasi yun eh. Sa face-to-face, oo.
Yun din nga po yung tinatanong ko sa kanya. Baka roots po ng family.
Nax.
Ah, baka malayo ka mag-anak na lang.
Sure No?
No?
Parang konti lang naman yung banaag.
Ay, kamusta naman yung...
Ano, Mayor? Masarap ba?
Yung sinigang?
Bossing, ah, ano yung parang, ah, sisistensya pa lang natin, ho.
Wow.
Ah,
Yan, sinigang.
Parang hinalo na sa kanin ah.
Oh, maganda yan, mainit eh. Patis, patis.
Parang puro taba yan,
Kailangan mo ng patis sa may sili.
Lahat ba? Patis, patis.
Saan po yung patis?
Wala silang patis, meron lang sili.
May, ano? Oo, oo, oo.
Kasi naman, umuusok-usok pa yan.
Muusok naman, Mayor.
Paborito ba ng mga bata yung sinigang?
Parang napipilitan na lang minsan eh.
Bakit? Palagi sinigang na lang ulam.
Parang,
Hoy, masarap naman ang sinigang, ha?
Masarap naman sinigang ng mga bata. So gusto-gusto ng mga bata yan.
Ah, yes po, favorite po nila.
Ano, ano, sentensya?
Favorite ng mga bata. Ito, napag-alaman lang namin. Hmm. Bossing, masarap.
Lasa sinigang.
Dadalang ko kayo.
Ha?
Ah, talaga?
Ano?
Ulam sila ulam.
Ano ba kakainin ng pamilya?
Hindi, magluluto na lang sila. Na, nakaano naman sila, eh, nanalo sila eh.
Oo, pwede.
So itong nandito, ipapadala ko na sa inyo yan, bossing. Ha?
Ah, okay, okay, okay.
Sarap.
Desisyon.
Alam mo naman ako gusto ko nag-share-share eh.
Okay. Salamat, salamat.
Ang bilis ng desisyon, no?
Napaka...
Pero eto si Kuya, opo, ang nabalitaan namin, yun nga, ah, kanina bago kami pumasok, nagdi-deliver ka.
Nagdi-deliver.
Tapos sabi mo nga parang napipilitan na yung mga bata na kumain ng sinigang. Ang sabi kasi ni Missus, ayaw mo naman magluto. Puro deliver lang yung ginagawa mo. Tapos nagrereklamo ka pa raw.
Hindi ka naman marunong magluto.
Tsaka ang sinasabi nga ni Missus, eh mas malaki yung sinasahod ko sa'yo eh.
Oo, kasi admin daw siya.
Ay,
Oo. Tapos ikaw pa raw yung nagrereklamo.
Minsan mas sumasabay ako sa ano.
Saan?
Reklamo na lang kaya kong gawin talaga eh.
Ayun lang ang mabibigay mo.
Oo.
Maganda naman, maganda naman. Maganda
Pwede mo naman baguhin paminsan-minsan. Mas damihan mo yung appreciation kaysa sa reklamo.
Wow. Aray.
Oo, oh, di ba? Oo, di ba? Gusto ni Missus na pa-smile si Missus Ah.
Taray, Pam, no?
Pero kayo, madalas kayo, eh, no? Kailan kayo, madalas kayo mag-away, eh, o mag, ano eh, mag, ah,
Yun po yung pinakamasarap.
Magdebate, mga ganon.
Yun po yung pinakamasarap na sangkap ng buhay pag-aasawa.
yung pag-aaway.
Yes, pero pagdating ng gabi, nagbabate.
Ayun, bago matulog.
Bago matulog.
Sino yung madalas may kasalanan?
Siya?
O, sino? <laughs> Ano mga kasalanan
Huwag mo akong tignan, ikaw yung kinakausap eh.
Ano yan? Ano mga bagay-bagay?
Ano yung madalas mong atraso kay Missus?
Manginis lang.
Naiinis ka ba? Naiinis.
Basta tahimik lang. Ayoko ng tahimik eh. Basta iinisin ko lang siya.
Yun po kasi yung
Ah, bin-
Bully to, bully?
La- yun po yung love language niya.
Love language niya?
Hindi ko- Hindi kumpleto yung araw niya nang hindi niya ako naasar.
Ah.
Hindi ka naasar.
Alam mo, minsan style lang yun.
Oo.
Oo.
Oo. Pag ginaganon ka, suntukin mo, sabihin mo, love language mo rin yun. <laughs> <laughs> Joke lang.
Pero ganyan si Missus Love pa rin ang nagluluto kahit siya yung uh, nagtatrabaho araw-araw.
Hindi, mas madalas ako.
Ay, ikaw yung nagluluto.
Ano naman niluluto mo pag ikaw?
Natsambahan lang siya ngayon.
<laughs>
Ano niluluto mo pag ikaw?
Pag ikaw na niluluto mo.
Ah, iba't iba.
Iba't ibang klase
Prito,
Eto, sino
sinigang.
prito,
nagluto ngayon?
Siya.
nilaga, mga ganun.
Siya.
Ano pinakamasarap na luto niya?
Ano yung pinaka-paborito mong niluluto?
Ano pinakamasarap na luto ni Mister?
Pinakamasarap na luto mo, ano?
Bulalong mas gusto ko niluluto eh.
Bulalo?
Bulalo.
Ah.
Bulalo?
Bulalo.
Tambay.
Mm.
Sarap.
Bulalo, bossing! Bulalo!
Ay, ay pagka bulalo, eh dapat eh, sinasamahan ng regalo.
Sarap nga niyan sa tag-init.
What?
Ah, bulalo. Regalo. Ah, bakit?
Kung bulala pala, wala.
Wala. Wala namang bulala.
Bulala.
Ano bulalo?
Bulala.
<laughs>
Okay, eto muna regalo, eto muna regalo mo galing sa Hanabishi.
Hanabishi! Meron kang desk fan with student.
Ay, meron kang ceramic uh, cooker with tracker.
At meron kang vacuum cleaner with monitor.
Oy.
Wow.
Aray.
Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing, dagdagan pa natin ng five thousand pesos galing naman ito sa T N T.
one, two, three, four, five thousand pesos. T N T.
Magaan sa bulsa, magaan sa life. Yan ang hatid ng T N T with Giga Video sixty. May five gig ka na na pang-stream for three days. Yay, sasaya na yan. Kaya mag-load na.
At dagdagan pa natin another five thousand pesos plus grocery items galing naman ito sa Puregold.
Pure Gold! Mga Dabarkads, basta grocery o kaya paninda sa Pure Gold na tayo. Kompleto mga bilihin dyan, mura ang presyo at sa kalidad. Hindi ka padehado. Talagang panalo, panalo sa quality, panalo sa value. Sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold, always panalo.
Always panalo. Dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa C D O Idol Cheese Dog.
one, two, three, four, five thousand pesos. C D O Idol Cheese Dog! It's Idol time, mga Dabarkads. Enjoy ng buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng C D O Idol Cheese Dog.
Sa bawat bili mo ng one kilogram pack, meron ka makukuhang free spoon and fork na magagamit ng mga Dabarkads. Mabibili ito sa leading supermarkets nationwide.
At dagdagan pa natin, meron pa uling one, two, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa Rexona.
one, two, three, four, five thousand pesos. Rexona As Emergency.
Ang sagot sa anti-emergency. Ito ay nangyayari kapag naghalo ang pawis at underarm bacteria. Ayaw natin yan. Kaya para sa pawis o iwas anti-emergency, ito na ang regalo from Rexona.
Rexona! Ligo lang, kulang!
Kulang!
Say no to as emergencies. Use Rexona after every bath for up to seventy-two hours odor and sweat protection.
At ito pa, meron ka uling one, two, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa Casino Ethyl Alcohol.
one, two, three, four, five thousand pesos. Casino Ethyl Alcohol. Casino sa germs. Yes to good scent. Yes to good vibes. Congratulations!
Congratulations!
Congrats po sa inyong dalawa.
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga, kay Bossing, sa inyo pong tatlo. Maraming salamat.
Alam mo, yan yung isa nagustuhan sa'yo na asawa mo, yung pagiging palabiro mo malamang.
Hi, Bossing!
Siguro.
Oh, siguro, binibiro mo lang siya, hindi mo naman talaga siya gusto eh.
Ha?
Sinagot ka eh, no?
Wala naman sinabing ganun, Mayor.
Oo. Oo daw, oo.
<laughs>
<laughs>
Intrigero to si Mayor eh. Okay. <laughs> Okay, mga may regalo ka na, uh, Nelson, para sa pamilya. Uh, may thirty thousand ka pa. Yung uh, thirty thousand para sa mga bata, gawin natin fifty-five thousand pesos.
fifty-five thousand pesos.
Ayun na.
forty, forty thousand, fifty thousand, fifty-five thousand pesos!
forty, fifty, fifty-five thousand pesos.
Congrats!
Maraming salamat, Eat Bulaga. Maraming salamat, Bossing.
Sir, ano unang-una mong paggagamitan yan?
Bibili ako ng e-bike para madali na yung pagdi-deliver ko ng pagkain.
Thank you. Ano bang gamit mo?
Bisikleta pa lang.
Ah, bike pa lang.
Oh.
Ay, e-bike.
Hmm.
Oh, tama.
Pwede na.
Bumili ka ng e-bike kasi pinagbabawal na ngayon yan.
Ha?
Ah, bakit ayaw mo ng motor? Motor.
Wala akong lisensya.
<laughs>
Ay, magpalisensya ka na.
Kuha ka mo ng
Kuha
Oh, tama,
lisensya.
ka muna
Tsaka
tama.
lisensya.
may parehistro.
Yan ang mga problema. E-bike, walang lisensya eh. Lisensya ka, mas maganda. Mas safe, Brad. Okay?
Opo. Salamat.
Okay, congratulations.
Thank you rin. Maraming salamat din sa'yo.
Congrats sa inyo mag-asawa.
Congrats, Nelson! At maraming salamat sa lahat na nag-register dyan sa Barangay seven seven three, Zone fourteen, San Andres Bukid, Manila.